Hi guys! Ba't ganun?
Three,
Hey.
five, six, seven, eight. Hi guys.
Hi guys!
<laughs> Hi guys.
Ito ba? One, two, three. Hi guys!
Hi guys.
Gagawin po namin ang What If Challenge. And I am Mary.
And I am Nephi.
Ayan. So, I will start.
<laughs>
What if? Ano muna to? Positive, negative?
Um, negative na tayo agad para malupit.
Negative na, negative agad. Okay, negative.
Kinakabahan na ako sa'yo.
What if? May mini-meet up ako. <laughs> Secret. Wala.
Sino yun?
Hindi na. Wala.
<laughs>
Lumapit ka kasi hindi ko nakikita.
Um, what if? Mahal na mahal talaga. <laughs> Hindi ko kaya.
Negative. <laughs>
Ay, negative.
Hindi mo kaya.
Hindi, hindi ko kaya.
Ah, dali na.
Ikaw na lang. Ikaw na.
Okay lang yan. Gusto mo negative.
Ikaw na nga muna. Ikaw ulit. Ulit.
Uy, ako na.
Ulit ka nga ulit.
Bilisan mo.
What if? Hindi talaga ata gusto.
Okay lang.
<laughs>
What if di rin kita gusto?
Eh. Eh. Ayoko na. Bye guys.
What if? Gusto mo na.
Ayoko nito.
Gusto mo? Go na.
Baka maisip eh.
What if?
Ano ba what if?
Mali ko sa'yo.
What if? Hindi kita kayang hintayin pag-uwi mo ng mission?
What if maghahanap ako sa mission?
Bye-bye. Ayoko na. <laughs> Ayoko na. Ayoko na.
<laughs> Ito na.
Ayoko na.
Ito na.
<laughs> Bye guys.
Ito ba? Ikaw na lahat. Ikaw na sunod.
So, andito na tapos na nagtatapos na.
Gusto mo na. Ikaw na sunod.
Ayoko na nga. Okay.
Last two.
Wala na nga. Ayoko na.
Hmm. Dahil mo, dahil mo ano?
<laughs> What if?
What if Marami kang babae, ganun.
What if?
Two thousand years later.
Hindi ako natutulog sa gabi. <laughs> Kahit sinasabi ko matutulog na ako.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs>
<laughs> What if may kausap akong iba habang tulog ka hanggang alas tres?
What if?
Malupitan, malupit na.
Malupit. Wala akong malupit.
Mas, ano, pinakamasakit.
Ayoko, hindi kita kaya saktan.
<laughs> Uy!
<laughs> Hindi.
Ang arte. Ang arte, besa. What if
Here it comes. Almost there.
gusto na kitang hiwalayan?
Hmm.
<laughs>
Ayoko na. Ayoko na sinabi niya. Wala guys.
Bye!
Nasasaktan ako <laughs> guys. Ayoko.
Bye!
Bye.
Bye.